Hindi ko talaga alam kung anong meron sa dila ng mga Kapampangan. Pero ang sabi nga nila, basta lutong Kapampangan, manyaman na manyaman. At oo, totoo naman talaga dahil ito ang pinatunayan sa akin ng probinsya ng Pampanga. Dahil dito, meron ako na-discover na nakakamangha at talagang dinarayong kainan na maituturing na pride and joy, hindi lang ng mga Kapampangan pero ng buong Pilipinas. Paano ba naman kasi dito yung paraan ng kanilang pagluluto, sobrang nakaka-amaze, pinagpatuloy nila yung tradisyonal na pagluluto ng ating mga ninuno at mga kapatid na katutubong Aeta. Na kung saan nga no, yung pagkain tulad ng kanin, lamang dagat at karne, eh niluluto sa pagmamagitan ng bulo o ng kawayan. At kung mahilig nga kayo sa authentic at nagsasarapang Kapampangan dishes, for sure magugustuhan nyo rin ang kainang ito. Bali, ito nga pala ang sobrang sikat na Binulo Kapampangan Restaurant na matatagpuan dito sa may MA Roxas Avenue, Clark Freeport, Pampanga. Actually, madali nyo nga lamang sila makikita dahil wazeable naman ang kanilang kainan. At ayun, sumikat naman talaga ang kainang ito dahil sa kanilang mga traditional at manyaman na mga Kapampangan dishes. Meron sila ditong batute, kamaru, binukadkad na hito, buro, pako salad, murkong Kapampangan at napakarami pang iba. At grabe, napakatindi dahil hindi nga lamang mga Pinoy ang kumakain dito, instant tourist attraction dahil halo-halong nationalities ang nag-e-enjoy sa kainang ito. Promise, ang dami kong nakasabayang mga foreigner. Meron mga puti, may mga Koreans, at syempre marami ding mga Pinoy na dumayo pa galing pa sa Metro Manila.
So yun nga guys, nandito tayo ngayon sa may Binulo at napakaswerte natin ngayong araw dahil ayan, kausap natin ngayon sila Miss Kimmy. So they're from Manila. So Miss Kimmy, I just would like to ask, how's your experience in Binulo?
Okay, so the food was good. We had the salmon with the, I think it was like a guava and gabi sinigang. Was very good. And then of course the buro with the eggplant, that was also very good. Ate the, what else did we eat? This is my mom, Nina.
Hello.
We ate the pako salad's my favorite.
Oh, that, of course. That was very good.
Pako salad, Yeah, me too, me too. So from 1 to 10, how's your rating?
Definitely a 10. I come back here. It's my second time here, and it's a place to go when you're in this area.
Okay, thank you so much. Thank you po.
At ayun nga guys, no, grabe, napasabak pa tayo sa Inglisan, pero ito wag na nating patagalin pa. Tikiman time na!
At ito nga guys, syempre una muna natin titikman ang isa sa kanilang mga bestseller. Ayan, grabe, nakakatakam. Itsura pa lang, pangat na ulang. So basically guys, no, parang siyang sinigang na sugpo or hipon. Pero ang kanyang pampaasim nga daw guys, eh kamatis saka lemongrass. At ayan no, higupin muna natin yung kanilang sabaw. Unang higop, manyaman agad. Ayan, tikman muna natin. Ah, ang init. <laughs> Grabe. At in fairness kasi, Grabe, may nalalasahan din akong smokiness flavor doon sa kanilang binulo, bulo, or kawayan nga na tinatawag. Grabe, iba talaga kayo mga Kapampangan. Manyaman na manyaman, panalo-panalo.
Para sa akin, sobrang na-enjoy ko talaga dito sa may Binulo. Kung naghahanap kayo ng masarap na authentic Kapampangan restaurant, this is really the place to be. Lahat ng sinerve nila sa akin mula sa appetizer, main dish, maging dessert, lahat walang tapon, manyaman na manyaman. Even yung mga pasalubong nila dito, grabe, wag nyo rin dapat palagpasin, panalong panalo. And that's it. By far, masasabi ko talaga na itong Binulo, one of the best restaurants na matatagpuan nyo dito sa Pampanga and probably buong Pilipinas. Yun lang, finish na.